Hello guys, good morning. Andito na naman tayo sa pinyahan ng ano, tanim. At i-update ko na naman kayo. Dito tayo sa Tagaytay Farm, guys. Yan ang saging. Ito naman yung aba na malalaki. Ayan, pasyal mo tayo. Pasok tayo sa loob. Dito tayo sa looban. Mga may tanim ding mga saging dyan sa ilalim ng mga pinya, guys. Ayan. Malaki na, oh. Tingnan niyo guys, ang ganda. Sarap ng pinya, oh. Ayan. Dito. Mga pinya. Maraming pinya. Oh, ayan guys. Hindi naman malawak ito. Hindi kagaya dun sa kabila. Ito'y nasa ano laang. Maliit laang guys. Ayan, hindi pa namunga yung iba guys. Ito. Ayan, ang mga pinya. Thank you.